Mukhang dito na yung peso ni Boss Lucio sa shop eh. Ito mo, parang basura, hindi mo. Ba't, ba't nandito kayo? Ba't nandito?
Wala man, chief mechanic ako dito.
Ano, ganito ka na lang? Uy, o nga pala, di ba dati ka call center? Ayan na ba pala, pag dating galing call center, magtrabaho ka dito sa shop ni Boss Lucio, ayan, benta mo yung mga parts niya mga galing Baclaran.
Anong galing Baclaran?
Baclaran daw, boss, oh.
Eh, mga galing Baclaran. Tsaka boss, alam boss, tanggalin mo na sa trabaho to. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Wala kang papala dyan, walang alam niya sa ano, sa mga parts ng mga motor.
Oo, parang ano eh. Hindi, sige, ganito. Pag maraming puso to, tong video mo, tatanggapin ko yung sinasabi mong taga-tondo na mekaniko. Siguraduhin mo lang na eksperyensado yan, ha?
Solid yun, boss.
Kasi, pag marami namang uh, to, pag magaling talaga yung bata niya, ay talaga tanggal ka na.
I'm back, neighbors. King na nyo mapala mo ni kayo. Kakahariyak nyo, isang linggo akong walang upload. Pero ngayon, meron akong pupuntahan. Pinaka-importanteng lakad ko.
Saan yun?
Kasi, may nabalitaan ako, business daw ni Boss Lucio.
Oh, ang, anong gagawin mo dun?
May business si Boss Lucio eh. Yung mga parts daw ng mga motor niya, mga galing naman mga mga Quiapo, Baclaran. Pupuntahan ko siya, papakyawin ko lahat ng paninda niya.
Sigurado ka dyan, ha?
Sigurado talaga ako.
Oh.
Eh paano? Para hindi na siya, hindi na siya magtrabaho, papakyawin ko na lang ano niya. Kaya kayong mga Bisaya kayo, huwag niyong tatawanan yung mga video ko.
Oh, tara na.
Kingina nyo, iisa-isahin ko kayo. Ako na dadayo. Yun. Mukhang dito na yung peso ni Boss Lucio sa shop eh. Ito mo, parang basura. Hindi mo. Parang basura yung peso niya, no?
Oh.
Tara, pasukin natin.
Tara na.
Pakyawin natin yung mga paninda niyang mga galing mga Baclaran.
Pumasok ka na. Tagal mo eh.
Boss! Magandang hapon, boss!
Ba't nandito to?
Uy, ba't, ba't nandito kayo? Ba't nandito?
Wala man, chief mechanic ako dito.
Ano, ganito ka na lang? Uy, o nga pala, di ba dati ka call center?
Call center.
Ayan! Ayan na ba pala, pag dating galing call center, magtrabaho ka dito sa shop ni Boss Lucio, ayan, benta mo yung mga parts niya mga galing Baclaran.
Ah, vlogger ako.
Anong galing Baclaran?
Baclaran daw, boss, oh.
Eh, mga galing Baclaran. Tsaka boss, alam boss, tanggalin mo na sa trabaho to. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Wala kang papala dyan, walang alam niya sa ano, sa mga parts ng mga motor. Kaya kung ako sa'yo, boss, meron ako sa'yo irereto. Galing Tondo to. Bata, magaling, solid gumawa ng mga parts niya yan, boss. Kaya kung ako, kaya, kaya Tondo yun, boss.
Taga-tondo?
Kaya kung ako sa'yo,
Alam mo na sabi magaling yun.
magaling yun, bata ako yung boss eh. Basta pag galing Tondo, solid dyan gumawa ng mga parts ng motor na yan. Kaya kung ako sa'yo, boss, simula ngayon, i-resign mo na tong kupal na robot to.
Hindi, gagawin ko.
Bakit? Ito naman ah.
Ano na ito problema na ito?
Oo, okay
Ha?
O, di ba?
yun ah.
Bakit? Ba't ang mga tatanggalin? Wala namang ginagawa masama. Wala namang nagreklamo ng customer. Oh,
Antayin mo, wala pa nagreklamo kasi, boss. Una pa lang siya ng trabaho rito, pero pagdating ng bata ko, siguro katumbas nun mga sampung tao, boss.
Ayun na lang, okay yun.
Hindi.
O, di ba?
Ano? Ako, subok na ako.
Okay yun.
Nag-aral ako N C two, N C three, N C four, N C five. O yan, walang pinag-aralan yan. Nag-mekaniko lang ako sa mo.
Eh, experience, experiensado ata yun eh.
Ga basta galing Tondo, boss. Mahigit pa sa ano yun, galing pang Dubai yun, Japan, mga malayo nararating yun, Taiwan.
Ay, ito na. Okay ako doon kaysa sa nag-aral ng M C one, M C two, eh, wala na experience.
O, di mo, ano nga mo yung tapo dyan sa malalagay?
Ha?
Pukpuk mo sa ulo mo yan!
Ako ulo, tingnan mo, sa'yo kapukpok to eh. Kupal to.
So, Oo, parang ano eh.
Pangit mo.
Hindi, sige, ganito. Pag maraming puso to, tong video mo, tatanggapin ko yung sinasabi mong taga-Tondo na mekaniko. Siguraduhin mo lang na eksperyensado yan, ha.
Solid yun, boss.
Kasi, pag marami namang uh, to, pag magaling talaga yung bata niya, ay talaga tanggal ka na.
Dapat lang.
Walang experience na pinagmamalaking nag M C one, M C two, M C three tricycle.
Oh, wala sinabi ko, eh, Jik pala to. Ito yung Jik ko.
Oy, Jay, ano? Robot. Pag magaling talaga yung bata niya, ay talaga tanggal ka na.
Mas magaling ako dyan, kahit sino pa itapat mo dyan, walang tatapat sa akin, kahit yung mga sikat na mekaniko.
Ah,
Wala, tara di obra.
alam mo na, tsaka na tayo magano, tsaka ko na pakyawin to. Antayin niyo yung bata ko. Matigas yun.